May pugad, may ibon dito mga kapatid. Kaso gusto ko sanang ibalik to dito sa pugad. Ang problema, kapag hinawakan ko to, kikilalanin pa ba kaya ng magulang yung ibon? Kasi yung, kasi yung amoy ng kamay ko baka dumikit sa katawan niya. Yan. So nandito na tayo sa taas ng kahoy mga kapatid. Yan. Kung nakikita nyo, ah, hindi ko na binidyohan yung pag-akyat ko dito kasi <laughs> mahirap. May mga may mga ano to, tawag nito, yung mga fire ant na siguro to. Sobrang hirap kasi may hawak pa akong ibon sa kamay. Pero nandito na yung ibon mga kapatid. Nandito na sa taas. Ayan, kuhanin muna natin. Ayan. Ayan, kung nakikita nyo. So, balik na natin siya dun sa pugad. Nandun yung mga magulang. Nandun. Sobrang ingay. Kala nila ginagalaw natin yung anak nila. Sakit ng katawan. Tsaka sa di kalayuan mga kapatid, meron din pugad dito. Ayan. Tingnan nyo. Ayan. Ayan, pugad. Ayan. May pugad din. Itlog pa lang. Isa ding ano, isa ding bulbul. <laughs> Ang tawag ng Philippine bulbul. So tara, bumaba na tayo at obserbahan natin kung binalikan ba ng magulang yung ibon.